Ay, ang, ay ikaw, tama ba?
Opo, opo.
So, since first question to, gusto ko malaman yung journey ng music. Sino ba nagsulat, ikaw din?
Ay, hindi po. Ah, ang nagsulat po nito is ah, si Ninong Vingo and Tito Jimmy ng April Boys, mga uncle ko po. Ayan. Kasi nung, nung una po kasi, yung ako po yung yung nagsulat nung unang kanta namin, yung Idolo.
Okay, so,
Yung, tapos, sabi po namin mga uncle ko na, sabi, gawa pa tayo ng isa. So, yun, pinarinig po nila yung composition nila sa akin. So, doon na po nagsimula yung awitin na yun.
ayun. Ah, pwede bang bigyan niyo mo kami ng ano, ng parang story na kwento sa'yo ni tito mo kung paano nabuo yung song, ano yung naging inspiration, tapos ikaw, ano yung pers- personally, ano yung interpretation mo with the song? And in love ka ba ngayon? Kasi parang nakarelate kami ni Mami Jing dyan eh.
<laughs> <laughs> La- lagi naman po akong in love. <laughs> Sa mga crush ko po. <laughs> Anyway, ah, yung awitin daw pong iyan is ah, ginawa nila ni Ninong Bingo and Tito Jimmy. Ah, mga um, yung una, pinarinig po ni Ninong Bingo yan kay Tito Jimmy. Yung medyo konti. Tas sabi maganda daw, inayos nila. So, ang yung sa ano po yun, nung narinig ko po yan, bali gawa na talaga po nila yung awitin na yan. Nung, pero nung unang pakinig ko pa lang po sa kanya, talagang na in love na po ako sa kanta. Kasi para pong ano niya eh, napakasimple po nung ano, nung kanta, pero may meaning, saka po may recall po siya na narinig. Talaga na dun po yung mga, yung mga mensahe ng kanta. Saka talagang parang ano eh, in love ka dun eh sa awitin po ngayon. And yun, ang tingin ko po sa kantang yan is ano, talaga isa, para po siya sa mga nagmamahalan. And um, sa mga nanliligaw, sa mga sa mga yung mag-asawa na, o yung bago pa lang, o yung nagsama na sila hanggang tumanda sila. Ibig sabihin, tama na sa akin ikaw, you're more than enough. Parang ganun po. Okay na, okay ka na sa akin. Kahit wala tayong makain, basta nandiyan ka lang, tama na, tama na, okay na. Parang ganun yung kanta. Yun po.
Ayun. Pero ikaw ba personally, may pag-aalayan ka ng gantong song?
<laughs> Ah, sa
Kasi mas maganda talaga pag may inspiration.
oh, siguro sa crush ko po yan. <laughs> Pero ito, inaalay ko po talaga to sa lahat po ng ano, ng mga makikinig na para po sa inyo lahat tong kantang to. Saka sa crush ko. <laughs> Yun po.
And thanks, J C.
Salamat po.